Ito yung order ni Sir Oscar na taga Puerto Prinsesa, Palawan. Ito ay pinadeliver ko na sa kanya. Sa LBC ko na lang pinadala kasi close yung JRS dito. At yung order niya ay itong Haring Batong Seroy, yung pula na bato na hawak ko na may kasama ding mga sulat at mga banal na imahe. Panlagayan sa altar ng bahay, pampalayas ng mga masamang espiritu at malas na espiritu. So ganyan ang itsura. At ito naman, isa din sa order niya ay kanyang Bao de Guerra amulet na maliit. So specialized na maliit ito at hindi na ako gumagawa ng ganito kaliit. Ayan, Bao de Guerra. Nagawa sa libo na niyog o bunga ng niyog na walang mata, may kasama din siyang grapa. Ito naman yung nilagay ko sa kanyang bao. So ilan sa paunang lagay. Tapos meron din akong nilagay na mutya ng alitaptap kasi ito ay pinasama niya sa kanyang order. Itong mutya ng alitaptap, ilalagay ko raw sa kanyang bao. So ayan, ay nilagay ko sa loob ng kanyang Bao de Guerra. Itong maliit na mutya ng alitaptap. Yan, isa din yan sa aking mga nilalagay sa aking pansariling Bao de Guerra. So ano man yung mga nilagay ko rito ay nilalagay ko rin sa aking pansariling Bao de Guerra na kwintas. So ganito yung itsura ng mga pauna kong lagay. So meron siyang mga maliliit na mga mutya at ito mga pino na mga mutya at mga dahon, bato, mga ugat, mga kahoy. So yan, pino para hindi makakain ng masyadong pwesto sa Bao de Guerra. Sobrang liit lang kasi yung Bao de Guerra na ito kaya maliit lang din yung mga nilalagay ko para kumasya. At ito ay isa sa mga mahirap gawin. Isa sa aking mga mahirap gawin na mga kwintas kasi sobrang tagal nito matapos kasi mano-mano ang paggawa. Hindi ako gumagamit ng makina sa paggawa nito. At ito ay nagagamit niya pangkalahatang proteksyon sa mga malalang aksidente na maaaring ikamatay ng tao. Nagagamit din niya itong gabay sa negosyo at hanap buhay. So ayan, may mga banal na mga imahe akong nilagay para proteksyon, para hindi basta-basta namamatay sa mga malalang aksidente. So pag sinabi yung pangkalahatang proteksyon, kasama na rito sa proteksyon yung mga kulam, barang, sumpa, usog, bati, tigalpo, proteksyon sa mga bala ng baril, sa mga patalim, sa mga aksidente, at proteksyon sa mga bad spirits, aswang, demonyo at iba pang mga hindi nakikita. So kasama niyo yung lahat.